Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa pagkamiss niya sa'yo? Lalong-lalo na na malayo kayo sa isa't isa at minsan na lang kayong nag-uusap na dalawa. At ngayon, gusto mo na sobrang mamimiss ka ng partner mo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong ikaw ay sobrang mamimiss ng partner mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng actual photo niya. Dapat meron kang larawan sa kanya. At kahit maliit na larawan niya ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kunin ang larawan niya, ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang larawan niya. At pagkatapos, kumuha ka ng Ziploc o plastic at ilagay mo itong ritual at maglagay ka rin ng isang butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, hawakan saglit ang ritual, hawakan ito sa dalawang kamay mo, ilapit sa dibdib mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ako ay mamimiss mo ng husto ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay pwede mong dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta. At sa gabi, sa tuwing ikaw ay matutulog, ay ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At uunanan o dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong mamimiss ka ng partner mo kahit nasaan man siya naroon ngayon. At isa itong gabay para maging okay at maayos kayong dalawa ng mahal mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.